Babalik tayo sa isang nakalimutang kasaysayan, ang unang Ragnarok, isang digmaang naganap sa kalangitan kung saan nagtagisan ng lakas ang mga Primordial Gods. Isang labang nabalot ng dugo at walang kapantay na puwersa, hanggang sa tuluyang pakawalan ang apat na rune ng kapangyarihan. Ngayon, ang tanong, isa nga kaya ron ang Rune of Göllnir na taglay ni Sakata Kintoki? Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga Coops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok, Rune of Göllnir. Paalala bago tayo magsimula. Ang lahat ng malalaman ninyo ay teorya ko pa lamang, batay sa mga pangyayari sa manga at sa mga detalyeng ipinakita sa mga nakaraang kabanata. Wala pa itong opisyal na kumpirmasyon, ngunit sa bawat eksena, sa bawat simbolismo, at sa ilang piling panel na inilatag ng manga, unti-unting nabuo ang isang malinaw na larawan. Isang larawan na maaaring hindi na simpleng teorya, kundi ang mismong katotohanan na matagal nang nakatago sa kwento. Isang katotohanang umiikot sa mahiwagang kapangyarihang tinatawag na Rune of Göllnir, ang rune na taglay ni Sakata Kintoki. Ang rune na ito ay hindi ordinaryo. Hindi ito basta simbolo ng lakas o swerte, ito ay Göllnir, isang sagradong rune na tila kumikilos sa pagitan ng Diyos at tao. At upang maunawaan kung ano nga ba ang tunay na kapangyarihang ito, kailangan nating bumalik sa simula. Sa unang pagkakataon na ipinakilala ang mandirigmang lalaban sa Round labindalawa. Ang misyon ni Sakata Kintoki. Unang ipinakilala si Sakata Kintoki sa Chapter animnapu't lima, nang bigyan siya ni Buddha ng isang imposibleng misyon, hanapin ang demigod na si Siegfried, na matagal nang nakakulong sa Tartarus, sa pinakailalim na bahagi ng Helheim. Isang paglalakbay na walang sino man ang nakagawa mag-isa, at hindi kayang harapin ng karaniwang tao. Ngunit si Kintoki, sa kanyang pusong walang bahid ng takot, ay bumaba roon ng walang pag-aalinlangan. At dito na muli siyang nasilayan, sa Chapter walumpu't walo, sa mismong kailaliman ng Helheim, isang lugar na pinamumugaran ng mga demonyong kayang lamunin maging ang kaluluwa ng mahihinang nilalang. Subalit para kay Kintoki, ang bawat banta ay tila walang halaga. Ang kanyang tapang ay lampas sa mortal, at bawat hakbang niyang pababa ay sinasabayan ng mabigat na katahimikan ng impyerno, isang katahimikang tila kumikilala sa kanyang presensya bilang isang nilalang na hindi na dapat hamanin. Pagdating niya sa Tartarus, humingi siya ng pahintulot na makausap si Siegfried. Ngunit agad siyang hinarangan ng mga demon guards na nagbabantay sa bilangguan, hindi nila pinahintulutang makausap niya ang demigod. Alam niyo ba kung bakit? Dahil sa loob ng mismong kulungan nakapaskil ang mukha ni Kintoki na wanted sa mga demon guards at bawal na bawal papasukin sa loob. Maaari sana niyang ipilit ang kanyang pagpasok sapagkat alam niyang kaya niya. Ngunit pinili niyang huwag na lang. Hindi dahil sa takot, kundi dahil nauunawaan niyang bawat kilos sa lugar na iyon ay may kapalit. Kung pipilitin niyang kunin si Siegfried, tiyak na malalaman ito ng mga demon guards, at aabot ang balita kay Zeus. Kapag nangyari iyon, tiyak na mawawala ang karapatang lumaban ni Kintoki para sa sangkatauhan.
At sa desisyong iyon pa lamang, ang pagpigil sa sarili sa kabila ng kakayahang gawin ang imposible, ipinakita ni Kintoki ang isang pambihirang katangian. Ang pagiging kalmado at mabilis mag-analisa sa sitwasyon. Ngunit hindi lang yan mga kops. Dahil sa chapter walumpu't walo, nasaksihan natin ang isang sandaling hindi madaling kalimutan, ang sandaling tinitigan ni Kintoki si Odin ng walang bahid ng takot. Isang titig na tila nagsasabi, sino ba ang matandang ito na kinakalaban ng tropa niyang si Buddha? Isang mapanghamak at matapang na titig na hindi mo aakalain ay manggagaling sa isang mortal. At ang titig na iyon, ang mismong sandaling iyon, ay itinatak ni Odin sa kanyang isipan, ang unang patunay na si Sakata Kintoki ay hindi basta mandirigma, kundi isang nilalang na kayang tumingin ng diretso sa mata ng isang Diyos. Tumungo naman tayo sa labanang walang nanalo, Kintoki versus Buddha. Sa muling paglabas ni Kintoki sa chapter isandaan at pito, isang detalye ang agad na nagbigay diin sa kanyang tunay na lakas, ang siyamnapu't siyam na laban niya kay Buddha, na sa kabila ng lahat, ni isa ay walang nagwagi sa kanila. Napag-usapan nila ito mismo sa kabanatang iyon, at mula roon ay nagsimulang mabuo ang malaking katanungan. Isipin mo ito, si Buddha, ang Diyos na nakakakita ng bawat galaw at atake bago pa man ito maganap, hindi niya nagawang talunin si Kintoki. Ang ibig sabihin lang nito, may isang malaking misteryo kay Sakata Kintoki. Isang lihim na tanging si Buddha lamang ang tunay na nakasaksi at nakaunawa. At dito na pumapasok ang tanong na gumugulo sa isip ng marami. Ano nga ba talaga ang pinagmumula ng kapangyarihan ni Kintoki? At ang sagot ay matagal nang nakaukit sa kanyang katawan, sa anyo ng isang sagradong simbolo, ang Rune of Göllnir. Pero bago tayo pumunta riyan, alam nyo bang nabanggit na rin ang Göllnir sa chapter walumpu't walo? Balikan natin ang eksena ni na Beelzebub, Buddha, at Odin, ang sandaling binanggit ni Beelzebub ang tungkol sa isang pinagbabawal na libro na tinatawag ding Göllnir. Ayon sa kanya, ang aklat na ito ay naglalaman ng mga ritual upang muling buhayin ang mga primordial gods, mga sinaunang Diyos na napakatagal nang nawala at halos wala nang nakakaalam ng kanilang tunay na pinagmulan. At dito na nagsisimulang lumalim ang lahat, sapagkat ang pinakamalupit na katotohanan ay ito. Ang may akda ng librong iyon ay si Odin mismo. Tama ang narinig ninyo. Si Odin mismo ang nagsulat ng detalyadong tala tungkol sa mga paraan kung paano muling buhayin ang mga primordial gods. Ngunit paano niya ito nalaman? Ang sagot ay dahil ang kamalayan ng isang sinaunang primordial Odin ay nananahan sa katawan ng Odin na kilala natin ngayon. Ang Diyos na ating nakikita sa kasalukuyan ay hindi ang orihinal na katawan, kundi ang sisidlan ng kamalayang iyon. Ang tunay na katawan ng Primordial Odin, ang pinagmumula ng kapangyarihang nag-uumapaw at walang hanggan, ay naiselyado sa loob ng isang time dimension, gamit ang isang makapangyarihang sealing technique na nilikha ng mga natitirang mabubuting Primordial Gods.
Kahit na pitumpu't pito sa kanila ang nagtulong-tulong, hindi pa rin nila matapatan ang napakalakas na kapangyarihan ng apat na Yggdrasil, sina Odin, Chaos, Satan at Ymir, kasama pa ang pitong iba pang primordial gods na kumampi sa kanila. Kaya't sa halip na ipagpatuloy ang walang saysay na labanan, pinili ng mga natitirang primordial gods na ibuhos ang lahat ng kanilang nalalabing lakas upang ikulong si Odin at sampung iba pa sa isang walang hanggang dimensyon. At gumana ito. Ngunit bago tuluyang magsara ang seal, nakagawa pa rin ng paraan sina Odin, Chaos, Satan, at Ymir. Habang nagsasara ang dimensyon, inilabas nila ang kani-kanilang rune na nakakabit sa mga sandatang taglay nila. At ang rune ni Odin ay inilagay niya sa mismong espada niya. At dito pumapasok ang teorya ko. Ang Rune of Göllnir na nasa katawan ni Sakata Kintoki ay hindi ordinaryong rune ng mga Diyos. Ito ay ang mismong rune ng Primordial Odin. Hindi pa tiyak kung paano niya ito nakuha, ngunit isang bagay ang malinaw. Ang kapangyarihan ng Göllnir ay hindi kayang tanggapin ng isang ordinaryong kaluluwa ng tao. Tanging isang nilalang na may dugo ng Diyos o demon ang makakayanan ito. Kaya malaki ang posibilidad na si Kintoki ay isang kalahating demon. Isang katawan na sapat na matatag upang saluhin ang napakalakas na enerhiya ng Göllnir. Ngayon, sa kasalukuyan, nang makita ni Odin ang rune sa katawan ni Kintoki, natural lamang na maramdaman niya ang takot. Dahil kilala niya ang sarili niya. Alam niya kung gaano kalakas ang kapangyarihang iyon, at ngayong nakikita niyang taglay ito ng kanyang kalaban, kasama pa ang Valkyrie na nagpapalakas sa kanya, naiintindihan ni Odin, maaaring tapatan siya ni Kintoki, o tuluyang tapusin. At tama nga si Brunhilde nang sabihin niya, si Kintoki talaga ang tamang panglaban kay Odin at tanging si Skeggold lamang, ang Valkyrie na nakalaan kay Kintoki, ang makakapagpalabas ng sukdulang anyo ng kanyang kapangyarihan. Sa mga hindi pa rin sang-ayon sa teoryang ito, alalahanin ninyo ang mismong sinabi ni Kintoki. Siya at si Odin, pareho sila ng hangarin. At kung ang Rune of Göllnir nga ay tunay na pagmamay-ari ni Odin, ang mga salitang iyon ay may mas malalim na kahulugan, pareho sila ng mithiin, ang paggunaw ng lahat. Ngunit bilang kalahating tao, nangingibabaw kay Kintoki ang matinding hangarin na iligtas ang lahat, ang gamitin ang kapangyarihang iyon hindi para sa sarili, kundi upang pigilan ang mismong plano ni Odin. At hanggang sa huling patak ng dugo sa kanyang katawan, ibubuhos niya ang lahat ng natitira sa kanya, upang hadlangan ang Supreme God. Sa kabuuan mga Kops, hindi ko sinasabing ito ang opisyal na katotohanan, ngunit kung tama ang mga palatandaan, kung tama ang mga simbolo, ang Rune of Göllnir ay hindi lamang susi sa lakas ni Kintoki. Ito ang susi sa tunay na pinagmulan ni Odin, at sa kasaysayan ng mga Diyos mismo. At kung ganun nga, ang laban ni Sakata Kintoki laban kay Odin ay hindi na lamang labanan ng tao at Diyos, kundi laban para sa mismong kapalaran ng buong universo. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad.
Shoutout po muna kina.
Sa bawat pahina, siya'y nandyan, boses ng kasaysayan sa kanyang tangan. Mangamoto, ikaw ang gabay sa laban ng Diyos at tao, tagumpay ay taglay. Ang kanyang tinig, di maglalaho, kahit matapos ang lahat ng mga kwento. Mangamoto, nag-aapon sa diwa, naglalathala ng kwento ng bawat isa. Sa Ragnarok siya'y tagapagsalaysay, sa laban ng mortal at Diyos ang huling paghimlay.